Si Ginong Charles Hoskinson, ang founder po ng Cardano, ay nagbigay ng pahayag tungkol po sa posibleng collaboration sa pagitan ni Cardano at ni X R P. Ang dating tensyon at pagkakaiba ng pananaw sa pagitan po ng dalawang project ay tila napalitan na ngayon ng pagkakaunawaan at pagkakaibigan. Ang bagong yugto na ito ay maaari pong magbukas ng malalaking oportunidad para sa decentralized finance or DeFi sa parehong ecosystem. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito, pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Ayan, ano nga ba ang sinabi ni Ginoong Charles Hoskinson tungkol sa collaboration? Ayan, meron pong uh, post dito ang uh, Digital Asset Investor. Ayan, na may kalakip na short video clip ni Ginoong Charles Hoskinson. Ayan, sabi niya rito X R P or A D A Unite. Panoorin po natin yung kanyang short video clip dito.
For us to service all the needs of Bitcoin DeFi and X R P DeFi. And I would also like three to five clients to be horizontal, meaning within twelve to twenty-four months, they can begin to compete. We work with a lot of people, including other ecosystems, who have contributed to some of the slander. Look at the Midnight Airdrop, which was offered to Bitcoin, Ethereum, Solana, Avalanche, X R P, especially X R P. Look at the history there. And now we're friends. I was just with Brad Garlinghouse at a roundtable with the Federal Reserve at the SALT Conference in Jackson. And somehow, some way, we got along really well and said, hey, we need to talk more. That's maturity about these things. You have to have that. So that's where we stand for us to service all the needs.
At ayan, paliwanag po natin kung ano yung kanyang uh, si mga sinabi rito. Yan, dito sa video na ito ay ibin, na binahagi po ng uh, uh, kilalang uh, si Digital Asset Investor. Yan, sinabi po ni Ginoong Hoskinson na oras na para mag-move on ang crypto industry mula sa mga nakaraang hindi pagkakaunawaan. Ayon sa kanya, mahalaga po ang interoperability at cooperation ng iba't ibang blockchain. Binanggit pa niya na gusto niyang makita si X R P at A D A na magkaisa at sabay na umunlad sa DeFi. Kaya sa market impact, ang ganito pong uri ng pahayag mula sa isang founder ay nagdadala ng kumpiyansa sa mga investors. Kapag tuluyan, uh, kapag tuluyan pong nagsanib puwersa si A D A at saka si X R P sa DeFi, posibleng tumaas po ang adoption at demand sa parehong tokens. Ngayon ay paano po niya binanggit ang uh, DeFi ng uh, Bitcoin at saka X R P?
Sinabi po ni Ginong Hoskinson na ang Cardano ay nakahanda upang suportahan ang pangangailangan po ng Bitcoin DeFi at X R P DeFi. Idinagdag pa niya na sa loob po ng twelve hanggang twenty-four months, maaari nang magkaroon ng kompetisyon ang ilang projects sa parehong ecosystem. Kaya sa market impact, kung uh, matupad po ito, ang cross-chain DeFi gamit po ang uh, Cardano at saka X R P ay maaring magdala ng mas malaking liquidity. Ang pagpasok po ng mas maraming users ay makakatulong para maging mas matatag at mas mahalaga ang market position ng dalawang tokens. Ngayon ay bakit po ba mahalaga ang interoperability sa crypto? Ipinaliwanag po ni Ginong Hoskinson na ang pakikipag-cooperate sa iba't ibang blockchain ay mahalaga para sa growth or paglago ng buong industry. Hindi raw sapat na mag-focus lamang sa sariling ecosystem dahil mas malaki ang magiging epekto kung magkakaisa ang mga project. Kaya sa market impact, ang interoperability ay isang susi sa mass adoption ng blockchain. Kung magsimula na talagang magtrabaho ng magkasama itong si X R P at saka si A D A, tataas po ang kumpiyansa ng institutional investors at maaari pong magkaroon ng bagong wave ng investments. Kaya eh, paano po niya binanggit ang nakaraan, ang uh, nakaraan po nilang alitan? Ayan, inamin po mismo ni Ginoong uh, Hoskinson na marami sa ibang ecosystem ang uh, minsang bumatikos kay Cardano. Ngunit sa kabila po nito ay nakikipagtrabaho pa rin siya sa mga project tulad po ng X R P. Binanggit din niya ang uh, Midnight Airdrop na inialok, yan, inaalok, hindi lang kay uh, Bitcoin, Ethereum at Solana, kundi pa, pati na rin kay X R P. Kaya sa market impact, ang pagbibigay din po kay X R P ay nagpapakita na hindi po hadlang ang nakaraan para sa hinaharap na partnership. Kapag nakitang magkasama na, uh, magkasama na po sa iisang direksyon ang dalawang malalaking project, posible pong tumaas ang interest ng mga retail traders na matagal nang naghihintay ng ganitong klase ng unification. Ngayon ay ano naman po ang naging pagbabago ng uh, relasyon ni uh, Cardano at saka ni uh, Ripple? Ayan, si Ginong Hoskinson mismo ang nagsabi na nagkaroon na sila ng mas maayos na ugnayan ni Ginong Brad Garlinghouse, ang C E O po ng Ripple. Sa isang roundtable meeting kasama po ng uh, Federal Reserve sa SALT Conference sa Jackson ay nagkaroon po sila ng uh, uh, nagkaroon po sila ng pagkakataong uh, mag-usap at nagkasundo na nagkasundo na kailangan nilang mag-collaborate para sa hinaharap. Kaya sa market impact, ang pagkakaroon po ng uh, direct communication sa pagitan ng mga leaders ay isang malaking bagay. Ipinapakita po nito na posibleng magkaroon ng real partnership sa institutional level. Ang ganito pong balita ay karaniwang nagdadala, nagdadala ng bullish sentiment sa market uh, dito kay A D A at saka X R P.
Ngayon eh, ano po ba ang kahulugan ng maturity sa puntong ito? Ayan, ang, uh, ayon po kay Ginoong Hoskinson, ang pagkakaroon po ng uh, maturity ay mahalaga. Ayan, mahalaga po sa crypto industry. Hindi po, hindi po pwedeng puro competition lamang. Kailangan uh, mayroon pong pag-unawa at pagkakaisa para sabay-sabay na umunlad ang iba't ibang blockchain. Kaya sa market impact, ang uh, maturity na ito ay nagbibigay po ng positibong signal sa market na ang mga malalaking project ay hindi lang nakatuon sa rivalry, kundi handa ring magtulungan. Ito po ay nagbubukas ng mas malawak na posibilidad para sa partnerships at saka joint developments. Ngayon ay ano naman po ang implikasyon ng uh, posibleng partnership para kay A D A at uh, X R P? Ang uh, posibleng pagsasanib po ni A D A at ni X R P sa DeFi space ay maaaring magbukas ng napakalaking oportunidad sa cross-chain functionality. Kung uh, maging matagumpay po ito, ang parehong ecosystems ay posibleng makakuha ng mas malaking market share at mas marami pong mga users. Kaya sa market impact, sa technical side, ay posible pong magkaroon ng sustained upward trend ang parehong tokens kung magsimula ang collaboration. Sa fundamentals naman, tataas po ang tiwala ng market dahil makikita ang pagkakaisa sa dalawang dating magkaiba ang pananaw. Ariyan, bilang panghuli, ang uh, pahayag po ni Ginoong Charles Hoskinson ay isang malinaw na indikasyon na ang uh, crypto industry ay nagiging mas mature. Ang dating rivalry po sa pagitan ni Cardano at X R P ay unti-unting napapalitan ng pagkakaunawaan at posibilidad ng partnership. Kung matuloy po ang collaboration na ito, magiging malaking hakbang ito para sa DeFi at saka cross-chain solutions. Kaya sa aking opinion, ang balitang ito ay hindi lang simpleng P R statement. Isa po itong sinyalis na nagbabago na ang landscape ng crypto kung saan ang dating mag, uh, magkakalaban ay nagsisimula ng magkaisa. Kung mangyari po ito ay posibleng magkaroon ng mas mabilis na adoption ng blockchain technology sa buong mundo at mas malaking value growth para kay A D A at kay X R P. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.